Galing nga pala kami nito guys ng Gandara, dinaabutan nga po namin dito yung mga naghahabal-habal na nagpipintakasi. So nagsama-sama nga pala lahat ang mga naghahabal-habal para nga po gawin itong daanan dito banda sa amin dahil sobrang hirap po ng daanan. Hi guys! Good morning! So bago ko po kayo i-update dun sa ginagawa nilang pintakasi sa Rawis, so samahan niyo muna kami sa biyahe namin dito sa Gandara pauwi dun sa Rawis. Nasa terminal na nga po kami nito guys ng mga habal-habal. Inaayos na nga ni Kuya yung mga gamit namin para makaalis na po kami. Umalis na nga po agad kami guys nang matapos na si Kuya mag-ayos ng gamit namin dahil nagmamadali siya. Tutulong din kasi si Kuya sa pagpipintakasi doon para maayos yung daanan doon sa Rawis. Ngayong araw po kasi talaga ang schedule nila para magtulong-tulong sila o pag maayos nila yung daanan doon sa amin. Kaya nagmamadali na talaga dyan si Kuya sa biyahe para makarating agad doon sa Rawis. Kinakailangan nga na dapat nandun na agad si Kuya para hindi siya mapagalitan. So samahan niyo muna kami sa biyahe namin dito sa Gandara pauwi doon sa Rawis. Kami nga lang pala lahat yan guys yung mga sakay ni Kuya and lahat nga pala ng mga habal-habal ngayon ay walang biyahe. Dahil nga po ngayong araw ang pintakasi ng mga habal-habal team dahil napagkasunduan nila na magtulong-tulong upang maayos nga po yung daanan dun sa Rawis. At dahil nga po sa walang biyahe yung mga habal-habal ngayon ay sumabay na nga ako kay Kuya pauwi ng Rawis dahil wala po akong ibang masasakyan kundi si Kuya lang. Since okasyon na naman na dahil parehas kami ni Kuya nga nandito sa Gandara kaya ayon sa kanya na lang ako sumakay pauwi dahil lahat ng mga habal-habal ay nasa Rawis na. Sobrang hirap nga din po ng daan kaya mas komportable talaga ako na sa mga kapatid ko ako sumasakay, especially meron akong dalang bata. Matagal kasi talaga kami minsan pagka nasa biyahe dahil naglalakad nga kami. Kaya mas komportable talaga ako kila kuya at hindi ako naiilang pagka gano'n. Na matagal at mabagal maglakad dahil syempre meron akong dalang baby, kailangan ko siyang ingatan dahil baka madapa kami or what. Sobrang hirap pa naman ng daanan kaya nakakatakot talaga. Habang nasa biyahe nga pala kami guys, hindi na nga pala ako dyan pinababa ni Kuya dahil meron akong kasamang bata, mainit din kasi. Kaya yung bumababa na nga lang dyan ay yung dalawa kong pamangkin, tapos yung kasama ni Kuya na isa. Kailangan talaga kasi magbawas ng pasahero para hindi mahirapan si Kuya sa pagmamaneho. Medyo malapit na nga po kami nito guys sa lugar namin dun sa Rawis dahil nandito na nga po kami nito sa bandang Nalihugan.
Hi ka pa. Make me cuando, cuando.
Pagod na? Pagod na, baby? Pagod na, guys?
Nandito na nga pala kami nito guys sa Rawis, dinaglakad na nga lang kami nito papunta dun sa barangay namin. Hanggang dito na lang kasi yung mga motor dahil hindi na naman na makakadaan dito dahil nag-uumpisa na ngayon yung mga team habal-habal para ayusin itong daanan. So ayun na nga po guys, pagdating nga po namin dito sa Rawis, nag-uumpisa na nga po yung mga team habal-habal. So ibig sabihin late nga po sila kuya. Mga ilang minuto lang naman sigurong late sila kuya, kaya naghingi na nga lang sila ng pasensya. Kaya maintindihan naman siguro yun ng mga kasamahan nila kuya. Dahil ang pinakamahalaga naman dito ay ang presensya mo at pumunta ka para tumulong, di ba? Sobrang init nga pala nito guys habang naglalakad kami dahil tirik na tirik talaga yung araw. Medyo may kalayuan pa nga itong nilalakad namin guys hanggang dun sa barangay namin, kaya for the lakad talaga kami neto. Kami na nga lang kasi ng mga pamangkin ko ang naglalakad nito papunta dun sa bahay dahil si kuya nagpaiwan na dito para tumulong. At alam nyo ba guys, habang nagbablog nga ako dito, grabe talaga yung takot ko at iyak habang pauwi ako. Meron po kasi isang lalaki na sinigawan ako bakit daw po ako nagpipicture. Hindi ko alam kung bakit niya sinabi yun, pero nagbi-video lang naman ako dahil yung concern ko is yung daan. Pero kung na-offend ko talaga si kuya, sorry po talaga sa ginawa kong pagbi-video. Pero yung totoo po talaga dun is hindi ko talaga siya kinukuhanan ng picture or di ko siya binivideo. Dahil ang purpose ko lang naman kung bakit ako nagbi-video at binablog ko itong lugar natin ay para nga po makatulong po ako sa atin. Sa paraan nga lang po nitong pagbablog ko dito sa lugar namin. Eto lang kasi na pagbablog siguro ang easiest way para mapansin nga itong lugar namin dito. Grabe na po kasi talaga ang hirap ng daanan dito banda sa lugar namin. Nakikita nyo naman po diba guys na sa bawat upload ko po ng video dito sa amin ay makikita nyo po talaga na sobrang hirap na po talaga ng daanan dito banda sa amin. Kaya hoping po ako na puhon maging maayos na sana yung daanan dito banda sa amin. Magkaroon na sana kami ng kalsada dito para hindi na nahihirapan yung mga tao.
Kasi mga gwapo!
Paghayanay Kuya Dondon. Paghayanay.
Ay.
<laughs>
Tiraan mga kuan.
Oh, diri daw kaya di mga gwapo diri ho.
Nag-vlog na, nag-vlog.
Nag-vlog na.
Bye.
Napansin kit gyapon.
<laughs>
Ano mo scope? Ah, sige babay.
Sige, bye-bye.
Don, diri ka don. Diri anay.
Bye-bye.
Bye-bye na. Bye.
Ito nga sa bugto ya. Maumpok man na iyang pagkuan.
Pagod? Pagod ka ba, baby ko? Layo ng nilakad natin. Hmm? Dito na rin kami sa Rawis, guys. Grabe. Sobrang hirap ng daanan. Ito na yung latayan na ginawa nila kuya, guys. So, so ito yung ginawa nila nung nagpintakasi sila. Dahil sa hirap nga ng daanan. So kahit paano medyo nagbababa yung hirap ng daanan dito kasi nilagyan nila ng mga kahoy. Mm-mm. Ito yung nilag nilagay nila ng mga kahoy nung nagpintakasi. Para hindi mahirapan makadaan yung mga habal-habal.